Natin kung may positive yan. Sama natin yung susi. Umilaw. Patay yung susi. Patay. Umilaw. Patay. Grounded tubig. Eh magkakaroon po yan ng ground mga idol. Kaya ang gagawin natin, so nakapagdesisyon na naman yung may-ari na battery operated, puputulin na natin yan. Pero maglalagay tayo ng allowance sa pagputol natin. Kasi baka mamaya magbago yung isip niya. Ayan, so pag nag-convert ako, hindi sana ganito ka iksi. Dapat mas mahaba pa to ng konti. Kaso dito kasi sila nag-convert na eh. Kaya ganyan na. Pero kaya pa naman tong dugtungan. Ayan o. Tatago lang natin yan. Ayan. Kasi baka mamaya ibalik niya sa dating connection, magagamit pa yung socket. Okay, okay. Tanggalin muna natin para mas malinaw. Okay, so ito yung function po ng ating ignition coil. Ignition coil ng ating CDI. Yung makikita nyo yung wire dyan ay 6. Ano po yung mga wire na yan na originally? Ito po yung black na may yellow. Ito yung sa ignition coil natin. Okay, diretso balat na. Ignition coil. Papunta po yan dito sa ignition coil. Yan. Asan yung ignition coil? Sa kabila. Papunta sa ignition coil. Ito namang solid green, ito ay ground. Tapos itong green na may guhit na white, ito po yung ground na supply ng pulser. Ang gagawin dyan, pagsasamahin mo yan. Ayan. Pagsasamahin natin yung solid green. Okay. Tapos yung blue na may guhit na white, pulser natin. Positive na pulser. Okay. So itong black na may guhit na white, hindi na natin yung gagamitin. Pwede natin yung putulin. Yan po yung dating kill switch na pag nadidikit yan sa ground, namamatay yung ating primary. So ito namang black na may guhit na red, ito po yung primary. So gagamitin natin to. Pero may gagawin pa tayong conversion sa bahaging ito. Okay. Ulit ko, gagamitin natin yung black na may guhit na red. Ano, bossing?
Bakit kinakapos niya natin? Gasolina nila. Ano eh?
It ruba ito, kwarta. Kwarta.
Ano nga kwarta?
Basta ruba't motor, ruba ito, kwarta.
Amo lagi. Ya, bang kinakapos siya kung nananagka ako.
Awa. Ay, pagsagka.
Huli niya rin eh. Papalangayon dagat.
Oo. Pamatada nga ARGTV. Tiya, kuan, nata dagat. Iya owner.
Amo lagi ang sunni ko.
<laughs> Ayan, alright. Niyan na, kuya. So, ganito po yung wiring connection ng battery operated sa mga hindi pa ganong pamilyar. Ayan ang 4 pin. Ito po yung ground, ito yung positive, ito yung papunta sa ignition coil at ito yung pulser. Okay, sa ground muna tayo. Yung ground, ito yung green, solid green at saka green na may guhit na white. Pagsasamahin natin. So, ayan, stock pa yan. Okay. So, next natin, ground pa lang ilalagay natin.
Sa ano pa lang, sa
Next natin yung pulser.
Papaklas agad. Kasi Sabado umaga.
Ayun, so okay na po yung pulser. Next natin yung ignition coil. Dito sa bahaging ito, yung ignition coil. So kahit anong color code yan, nagamit yung socket, basta mo lang, alam nyo lang po yung tamang position. Ayan, yung ignition coil, black na may yellow. Okay. So, sabi ko kanina, gagamitin natin itong black na may guhit na red. Ayan. Kasi ito yung magiging supply natin ng accessories. No? Para dito sa bahaging ito, hindi madumi. Pag tinape natin, isang linya lang yung tape, no? Ayan. Ito yung magiging supply natin ng accessories. Pero wag niyo nang papaandarin, ha, kasi may gagawin pa tayong conversion dito sa bahagi ng stator. Ayan. So yung original na nakakabit na limang wire ay anim na wire, lima lang po yung naikabit natin. Ayan, ha. Pinagsama natin yung dalawa dito, tapos tag-isa yung iba. Tapos ito, wala na to, hindi na natin gagamitin. Okay, tape natin para sabi ko, gaya nga, sabi ko, malinis. Kasi ito, pag napasukan lang to ng tubig, nagwa-washing tayo, magkakaroon ng problema. Maselan na po pag battery operated. Kasi may magkaroon lang ng ground, mamamalya.
Hindi andar. Siyempre, namalya eh. Iyay, ko po. Ayan, oh. Tignan nyo naman. Parang walang nangyari sa kanyang harness, oh. Oh. Diba? So, pasensya na kayo kung medyo mahaba yung video natin sa ngayon.
Papa.
Karamihan kasi ngayon hindi na nanonood ng mga mahabang video. Pero kung gusto nyo matutunan, ginagawa natin dito, gusto nyo experience, ay pwede nyo sundan yung ginagawa natin dito sa video. Yun. Diba? Malinis, parang walang conversion na naganap. So, dito naman sa bahaging ito ay sinasabi ko na importante. May gagawin tayo. Yung supply dito na kinabit natin kanina, ito yun, no? Puputulin natin to. Ito yung supply ng ating... So guys, sabi ko pag magpuputol tayo, maglalagay ng allowance. Ito yung supply ng ating primary. Na kung saan yan ang ilulusot muna natin. Alright, kukunin natin. Yun. Ito yun, no? Tapos ito, iti-tape natin yan. Kasi kahit sira yung primary nito, naglalabas pa rin yan ng kahit papano na kuryente. Eh, pag hindi mo na tape yan, naidikit yung mga paa mo dyan. Yun. Yun. Okay na dyan. Okay na tayo sa part na yan. Tapos ito, dugtungan natin ito ng positive. So, bali ito sana yung connection nila dati. Dito natin ito ilalagay. Pero hindi tayo maglalagay dyan para mas malinis. So, dito sa wire na yan, may makikita tayo dyan accessories. Tingnan nyo ha. Yung accessories wire nito ay solid black. Dito tayo magbabaklas. Yan. May nakikita ba kayong solid black? Meron, no?
Meron po, sir.
Ito po yun, no? Yun. Okay? So, ito yung solid black. So, ang gagawin natin, dito natin to ilalagay ng ganyan, no? O, diba? So, pero babalatan natin yan. Siyempre, alam naman na kaganyan lang yan. Yung solid black, ito po yung accessories wire.
Ng ating Vperman. So, color code niya po yung Honda. So, test natin kung may positive yan. Sama natin yung susi. Umilaw. Patay yung susi. Patay. Umilaw. Patay. Okay. So, dito natin ilalagay yung accessories wire. Tapos pag tinape natin yan, so parang walang nangyari. Parang walang conversion na ganap. Hindi kagaya nito, may mga jumper-jumper. Delikado yan. No, may kuryente, ano? Tayo muna natin. Diba? Delikado pag mayroong kabit. Diba?
Di man.
Oh, di rin daw. Di daw delikado pag may kabit.
Labag pa ako.
<laughs> Yun yun eh. Yun.
Pag Sabado, Pip, bukas dito yung ano, yung sabi mo, yung press.
Oh, bukas yan. Pag linggo, half day lang. Ayan. So, nailagay na po natin yung black na may guhit na red. I-tape na natin. Para parang walang nangyari. Oh. Hindi, kung gusto mong hindi ka mahassle, pwede naman kami na lang.
Ay, ngayon ka ba na nagpa-press yan, Architect?
Kay Henry.
Ha?
Kay Kuya Henry. So ito, ituturo ka naman nila. Magtanong ka lang kung saan may nagpre-press.
Tubig. Tubig. Ay, ka napalit ng mga piso sugat. Sa ano? D?
So, DE, o di kaya sa dyan ng James.
Ay?
Ayun. So, nakita nyo ba mga idol? No? Na parang walang conversion nangyari. Na parang totoong wiring harness niya lang yung nandyan. Yun, no? Yun, no? So, ito po yung conversion dito sa part ng CDI. Tapos dito, yung conversion dito sa part na ito ng ating stator, no? Kita nyo ba? Parang walang nangyari, di ba? So, bago natin to paandarin, bunutin muna natin itong ginawa nilang jumper na to. Sa ibabaw ka muna. Susubukan muna natin yung conversion natin, baka mapahiya tayo. Daldal pa naman tayo ng daldal, tas hindi andar. Yan, oh!
One click lang. Asan yung conversion dyan? Ano, ginalaw? Wala, di ba? Alright na. So, tanggalin na lang natin to. Tapos, tapos na. Yun lang. So, dito lang muna yung video natin. Bye-bye. Babalik ko pa to eh.